Walang kuryente pero kinakailangang mag-welding. Ito na po ang kailangan po ninyo, ang welding generator. Welcome pong muli dito sa ating pong channel, Diskarte Pinoy TV. Mga kadiskarte, ibig ko pong ipakita sa inyo ang welding generator. Ito po, 2-in-1 na po siya. Ibig sabihin, isang bilihan na lang po tayo. Hindi na kayo bibili ng welding machine, bukod pa ang generator. Ito po, 2-in-1 na po siya at napakalakas po nito. Kaya doon sa mga lugar, lalo na sa mga magpapatayo po ng bahay, pero wala pa po tayong kontador at wala pa pong kuryente, ito ang match po sa inyo. O kaya doon sa mga merong kinakailangang i-rescue, lalo na sa mga bus company, sa mga trucking, sa mga area na nasisiraan yung ating mga sasakyan at kinakailangan nating i-welding, welding generator po ang kailangan po ninyo. Kagaya po ng order po sa atin ni Boss Melski ng Sorsogon. Pakita ko po sa inyo. Try natin. Start natin. Choke. On. Balik nyo lang po yung choke. Try natin. Okay. Sa lahat po ng mga interesado, ang presyo lang po niya na 26,500. 2-in-1 na po siya. Generator at welding machine. Ang kagandahan po nito, pwede rin po kayong mag-grinder sabay, welding at nagga-grinder dahil meron din po siyang output ng electricity. Ayan po pang-grinder o kaya pwede rin po siyang pambarena. 26,500. Hindi uso rito ang PM send or check your inbox o kaya ay PM is the key. Gusto ko po maging transparent po sa inyo, maging tapat po sa inyo pagdating po sa presyuhan ng mga generator na welding or welding generator. Pakishare nyo naman po ang ating video sa mga kakilala o mga kamag-anak po ninyo na sa tingin nyo po kailangan ang ganitong machine. Ingatan nawa po kayo ng Panginoon. God bless po. Salamat po, Boss Melski ng Sorsogon.